Binabanggit ko po ang tagapangulo at mismong tagapagsalita na ng Volunteers Against Crime and Corruption sa katauhan po ni Arsenio Tatay Boy Evangelista. Tatay Boy, good morning po. Johnny Bañez, Judith Larino, live na po tayo sa DWIZ Channel 23.
Umaga sa inyo, John, Juday, greetings of peace, justice, and truth from Volunteers Against Crime and Corruption. Maraming salamat, John, Juday, DWIC, for having us again.
Po.
Good morning po.
Apo. Bago ang lahat, linawin ko lamang ha, Tatay Boy ha, para sa kabatiran ng iba kasi bago tayo magsimula, kasi ang tututukan natin itong ngayon, Ma'am Juday, is yung issue naman ng korupsyon.
Morning.
Baka lang may magtaas ng kilay, bakit si Tatay Boy pa rin? Eto lang ha, ulitin ko lang ang bilang ang kahulugan ng VACC. Volunteers Against Crime, o Against Crime and Corruption.
Corruption.
Alright, so diretso na tayo, Tatay Boy, with your indulgence. Ano ang reaksyon at ang tindig mo at ng VACC sa nakalipas na ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos? Go ahead, sir.
Unang-una yung grupo, no? VACC is asking the President dun sa lahat ng statement niya to follow through or mag-update siya, no? Immediately, agad-agad. But then, ang VACC fully supports yung holding DPWH in particular, isang ahensya na perceived to be the most corrupt, no? At nakita po naman natin yan, ano? At no less than the President, binanggit nga niya yan. Yung naguhong tulay, yung counting ng DPWH sa flood control hanggang ngayon, may mga size sa mga areas na underwater pa, no? So accountability at yun ang hinihingi ng grupo namin at malinaw na at hindi lang accountability, dapat agad-agad na aksyon para mapatunayan kung sino talaga ang may kasalanan dito, kung sino accountable, ano? At pangalawa, we urge o nanghihingi po kami ng immediate public disclosure na pinangako naman niya, di ba? Malinaw, public disclosure. Ito yung transparency. Dapat i-publish na yung DPWH yung sa flood control, yung mga gumuguhong tulay sa Isabela, Kabacan, sa Santa Maria Bridge, no? Mag-publish siya ng isang timeline findings sa corruption. Kasi alam naman natin, after 5 months, nag-start ito, March, no less than the Senate. Ano? Kaya nga, we are also calling yung committee sa Senate under Senator Cayetano na nag-conduct na sila ng Senate hearing dito. Kung ang totoo dito, ang mga resource persons nila, numbering 2, 3, 4 from DPWH, matataas ang posisyon, mga executives, Eh, nag-amin na talagang merong mga underperformance, may pagkukulang sa design, more on yung integrity, yung structural integrity. They can go back dun sa Senate na yon. Ang pinagtataka lang namin, yung committee report after 5, almost 6 months, eh wala pa.
Wala pa.
Eh, yun ang mabigat doon, ano? So parang we are just wasting people, taxpayers' money. Kaya po nga ang VACC ngayon, nag-i-initiate, talagang we could be co-complainants or complainants sa ombudsman, and sa even we are calling, urging yung House of the Representatives na ano, no, mag-conduct ng independent investigation dito sa flood control. At ito nga, as we speak now, gumagawa po kami, no, ng letter na ano, address kay ano, no, kay Congressman Joel Chua ng Manila, no, First District ng Manila, kung saan ayun nga, no, ang letter namin is a follow up to the President, to yung ano niya, no, yung wanting immediate action to address and resolve. Number one po, yung problematic bridges that were constructed by DPWH, particularly yung Cabangan Santa Maria Bridge, na kung saan gumastos tayo ng bilyon, almost 10 years in the making, tapos nag-collapse, no? Anim ang seriously injured dito. At, apo, sige, go ahead, sorry.
Tatay Boy. Tatay Boy, banggitin ko lang ha. Sorry po with your indulgence, mga kabalitaktakan.
No, it's okay.
Tatay Boy, ang update po dyan, kagaya nga nung naging pag-uusap natin kahapon, mismong si Secretary Bonoan na ng DPWH ang nagsabi, civil and administrative cases ang inihahanda na dun sa mga mapapatunayang responsable sa pagbagsak nitong Cabagan Bridge sa Isabela.
Go.
And at the same time, hindi rin siya nangimi nung tanungin ko na if ever po may mga tao kayo na sangkot or nagpabaya dyan sa proyektong yan, anong gagawin nyo? Sumagot naman ang kalihim, with your indulgence, Tatay Boy, na ihahanda rin nila ang kaukulang hakbang laban sa mga taong ito. And ngayon, hawak ko po sa script ko ngayon itong harapan ko, ang pag-confirm po ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na magpapatawag siya ng investigasyon kaugnay sa existing flood control projects dito sa ating bansa, Tatay Boy.
Okay, napakagandang balita po niyan kung meron na palang nag-i-initiate, no, Congressman Terry. Pero kasi kami, yun nga, we will try to reach out on him at syempre for accountability to, no, independent investigation in aid of legislation and yun nga, accountability. At kaya lang, bakit civil case ba kamo ang Na-file nila? Walang criminal case?
Ang binabanggit na criminal case, Tatay Boy, ni Secretary Bonoan initially ay doon sa driver at may-ari ng truck na sinasabing overloaded kaya bumagsak yung tulay.
Okay. Alam mo, John, bakit focus <laughs> doon sa truck na nagdaan doon sa tulay?
Nga. Kaya nga hinabol ko eh.
Alam mo, oh, that's,
Kaya po hinabol ko doon sa mga taga DPWH tsaka contractor eh. Doon po hinabol ko eh.
dito pa lang makikita mo na yung premise. Dito pa lang parang may pag-iwas na talaga to be held accountable yung mga engineers, yung mga matataas ng posisyon under their control and supervision, yung collapse na ano.
Po. Ah. Correct. Tama.
Kasi in the first place, dapat meron silang weighing scale dyan bago dumaan ito.
Tama. Correct.
Bakit you are ano, secretary, with due indulgence, oh, eh bakit mo naman binabaril yung hindi naman accountable dun sa gumawa, yung integrity ng tulay, yung structure? You are out of line.
Tatay Boy, pasensya na. Napainit ko yata ulo mo. <laughs>
Oo, halata ba? Halata ba umiinit? Kasi nung narinig ko nga yung interview, opo eh, binabaril niya, mali eh.
Iba na yung tono mo eh. <laughs> Oh, actually, po.
Bakit ano, yung focus sa Senate hearing, na detalye doon, yung resource person, mga USEC, ASEC, yung isa pa nga doon, if I remember, eh, retired na, ibinalik pa.
Correct. Correct. Okay, yun nga eh.
Yun, oo.
Di ba?
Yun nga po eh. With your indulgence, Tatay Boy, tsaka opo, okay lang po, okay lang po.
Pasensya na, napapasigaw ako ha, kasi,
Tatlo lang naman tayo nakikinig. <laughs> Kasi kaya po inihabol ko kahapon kay Secretary na, kamusta naman po yung mga tauhan ninyo, yung mga taga DPWH, kung sakasakaling makikita nyo, kasi sinasabi nga nila, hindi naman gagalaw yan, hindi naman magagawa yan kung walang pahintulot ninyo, at hindi rin naman papalpak yan kung walang pumalpak talaga.
oo nga, kaya nga, oo.
At ang matindi nito, Tatay Boy, binabanggit at inamin ni Secretary Bonoan na yung pinakatitulo ba ang tawag doon sa mga bridge na ganyan proyekto, wala pa po sa pamahalaan.
Mhm.
Hawak pa ng mismong kontraktor after 10 years. Yun po yung mismong sinabi niya. So ang tanong ko, bakit nasa kanila pa?
Grabe.
Eh, mas kagandahan na nga lang dahil hindi parang ang nangyari, correct me if I'm wrong ha, parang ang gist nung sinabi niya, dahil hindi pa nila nape-perfecto yung proyekto. Kaya nasa kanila pa yung mismong parang clearance or something, hawak pa ng contractor. Wala pa sa DPWH, wala pa sa pamahalaan.
Eh,
Diba, Tatay Boy?
so, admittedly, inamin niya, hindi pa kumpleto, eh bakit nyo ni-roll out after 10 years?
Lang.
Ni-roll out nyo, inopen nyo yung tulay na alam naman nyo na in the first place, dapat hindi nga nila binuksan yan because it needs a total review. Nag-hire po sila doon sa Senate, malalaman nyo, nag-hire sila ng isang third party, mga expert ito, mga engineers from the technical structure.
Correct.
Ang suggestion nun, malinaw, na wag na niyong i-retrofit kasi gagastos na kayo sa retrofitting, tapos yung mga, kumbaga sa lamesa, yung mga binte, legs ng lamesa, eh hindi walang integrity.
Correct.
Baka habang kumakain tayo, lahat maglaglagan yung plato <laughs> dahil yung paa mahina.
Walang tibay na maasahan. Correct.
So, it defeat the purpose doon sa tulay na yan. Saka nga dapat, may update sila doon sa, katulad nun, yung update doon sa status ng San Juanico Bridge. Rehabilitation yan, ano? Na-delay na lang talaga yan, na it is causing yung economy doon, ano? Yung effects ng region.
Tama.
Samantalang itong tulay ng San Juanico, baka hindi ka pa pinapanganak, John, 50 years na yan in existence. At yan ay called, ayon, tama.
Karga pa lang ako ng mga magulang ko niyan. <laughs> Opo.
Pero inabutan mo nung tumalon yung si Dante Varona dyan.
Apo. Dante Varona. Opo.
O, di ba?
Ang nag-flash report nun si Ating Juday eh.
Kaya iconic yan. Si Juday, bata pa ata yan.
<laughs> <laughs> Opo.
Kaya hindi niya... Pero ako kasi, I am 69 now. 69 years old ako ngayon. Pero, you know, alam na alam namin yan. Kaya this is a gross negligence. Pwede nga silang inibanda dyan ng reckless imprudence resulting into serious injuries dun sa amin. Buti, wala nga namatay.
Oh, correct, correct.
Pero seriously. In the first place, yun nga again, going back, dinidiin nila yung, ano, yung truck driver, yung maliliit na <laughs> di ba?
Yung maliliit. Yung maliliit na tao.
Ano doon pa lang makikita mo may ano na eh, may mga reasoning na sila na gusto nilang pagtakpang kaagad, cover up. Kaya ang gusto po namin dito, independent ng investigation, COA, DOJ,
Po. Right.
yung ano no, independent na hindi makikisali yung mga taga DPWH, magiging resource persons lang sila, but then yung full investigation should go to the House of Representatives para kasi nga, opo.
Po. Tatay Boy. Po, Tatay, ito lang, bago lang makalimutan. Anong reaksyon nyo doon sa sinabi mismo ni Pangulong Marcos na mahiya naman kayo sa mga kapwa nyo Pilipino?
Yun, ang laki kaya nga so far kami, anti-corruption kami, ito isa sa pinakamagandang SONA niya in the scale of 1 to 10, siguro ang binibigay namin sa kanya 7, no?
1 to 10. Yun.
Because una, 7, at now magiging 10 yan pag merong political will at agad-agaran, may follow through at ilabas lahat, no? At yun, ang masakit nga dito habang talagang ang ganda eh, no? Yung narrative niya eh patama lahat dun sa karamihan nga doon eh. Ako naliliit eh. Yung mahiya naman kayo sa gusto kong matunaw eh. <laughs> Habang nanonood ako.
Tatay Boy, pumalakpak pa eh, tumayo pa eh, no?
Apo, Juday. Oo, eh, yun nga eh. Talagang, well, <laughs> yung culture of impunity.
Ang kwento nga eh. Oh, Tatay Boy, kidding, yung sa kwentuhan nga ng mga nagkakabiruan, yung mga tumayo at pumalakpak daw, parang umaming, guilty ba kayo?
Grabe. Apo.
<laughs> <laughs> Nagpakilala.
Di ba?
Yes sir!
Kayo na. Yes.
Yes sir! <laughs>
Kaya nga eh, alam mo, saka isa pa lang doon, ano, yung, kasi may mga demands kami sa SONA, may mga interviews din tayo dyan. Yan ang unang natugunan, yung DPWH, yung mga corruption dyan, ano. Pangalawa, yung missing sabongero, prominently mentioned.
Yan.
Kasi kami, ako, more on, ang pagkakilala niyo sa akin, more on crime. But then nalulungkot lang kami na sayang, no? We lost that golden opportunity, yung ano online
Bling.
gaming, no? Opo. Kasi total ban on online gaming, any form, numbers, lahat. Eh, considering meron ng ano yan eh, panukala ng isang bill, di ba? Kaya I think sa Senate, si Senator Gatchalian, hindi ko lang alam sa Congress, no? Kaya nga dapat sana, kasi ang online gambling po, nanganganak na maraming ano eh, focus crime, major crimes, index crime, nanganganak, no?
Tama.
It is similar to drug addiction eh.
Tsaka Pogo.
Kung ina-address nyo, di ba, war on drugs, kailangan may war on gambling din, online.
Parang Pogo. Po.
Kasi easily nakaka-access ka eh, di ba?
Tama. Tama.
Bata, basta may internet ka, ganyan, walang know your client, kahit minors, o di ba?
Right.
Doon nag-uumpisa, it breeds contempt pag nagsusugal ka eh, di ba?
Right. Tay Boy, bilang panghuli with your indulgence, ha, update mo kami kapraso lang na karagdagan.
Oo, oo.
Katuwang niyo po ang Filipino-Indian Commerce and Welfare Society Incorporated sa activity niyo mamaya.
Apo.
Ano oras ba ang inaasahan na pagbibigay niyo ng donasyon?
Tama.
Tatay Boy, go ahead.
Oo. Noong time po ito, actually, after the interview, babiyahin na po ang grupo, saka yung Filipino-Indian Welfare Group, to support yung ano, no? This is a ano eh, partnership between DOJ, law enforcement, prosecutors, lahat, no? And especially yung community. Magbibigay kami ng logistics, material support sa almost 198 plus, eh, almost 200 plus ng Philippine Coast Guard, no? Kasi sabi nga ni SOJ, this operation retrieval ng possible bodies, no? Not only yung 34 missing, it will take around 6 months. So itong provision na ibibigay namin, good for mga numbering to 6 trucks kami. Lahat, food, from folding bed, yung mga basic din, the mineral water, to sustain yung 6 months na ng Philippine Coast Guard, Navy, at may ceremonial kami doon, kakain kami ng tawilis, lahat, no?
Yun.
Oh, eh, kasi sinasabi nga nila,
Sabayan nyo na ng bulalo.
Di ba? Yeah, it is an outreach program din ng VACC, hindi lang sa ano, at para naman mahiya siguro yung ibang local government units around Calabarzon na you have to support this. This is ito ay hindi lang laban ng pamilya ng missing persons na lang lagay natin, numbering to 200, eh practically ginawa nilang graveyard to, di ba?
Pa.
Tapunan. So lately, may nakikita pa nga, pasensya na po doon sa kumakain, mga bungo, mga may ipin. So positive talaga, no? Kailangan sa side namin, nagsusuporta kami, then bahala na sila sa, ano, di ba? Sa law enforcement, bahala na ang DOJ sa filing of cases.
Pa.
Kami naman dito, suporta kami sa needs. Oo, John.
Apa. Alright. So, Tatay Boy, good luck ha. At maraming salamat sa pagkakataon.
Oo.
Update mo po kami ha.
Ingat po kayo, ingat.
Ingat, ingat.
Oo, thank you, John,
Alright.
Tatay Boy, oo, baka merong tawilis daw.
Juday. Oo.
<laughs> Sabi ni Partner John. Oh.
Sige.
<laughs>
Oo, papa, pabagda. <laughs> Sige, magpipick up ako.
Oh, <laughs>
Oo, yun, masustansya raw yun.
Alright.
Oo.
Sustansya.
Oo.
Oo.
Di ba?
<laughs> Alright. Tatay Boy, salamat ha.
Sige.
Ingat. Good luck, good luck.
Oo, okay.
Ingat po, ingat po.
Oo, sige. Oo, salamat.
Alright.